Trabaho nimo day? Ha?
Etong mga ganitong kababayan natin na nagtatrabaho ng marangal ang pinoprotektahan ng NTF-ELCAC. Kaya nga po, masaya ako na nakikita ko na marami na ang sumusuko kasi alam niyo po, ito, this is real story. Noong 2013, nagbago ang paningin ko sa bansa natin at sa Pilipino. Akala ko talaga dati, ang pobre-pobre ng mga Pilipino, talagang patay gutom ang Pilipinas. Ganun talaga, ang baba-baba talaga. Pero after that project I did po, dun ko na-realize na hindi naman pala pobre ang Pilipinas. Inconvenient lang talaga para sa mga tao para maghanap buhay. At alam niyo po ba bakit inconvenient? Because for how many years, ang dami sanang pwedeng magbago sa bansa natin. Kaya lang, hinaharang sa bukid. Ayaw nila magkaroon ng maayos na daanan ang mga tao doon para magagamit nila yon sa kanilang propaganda na hindi binibigyan ng atensyon at proyekto ang mga taong nasa bukid. Tingnan mo nga anong sabi niya, uma-uma lang, meaning it's farming. Alam niyo po, dito sa Taiwan, kung ikaw ay may sariling farm, ang dami mong pera. <laughs> Pero sa atin sa Pilipinas, ikaw pa yung naghihirap, ikaw pa yung pinakamababang uri, halos pinakamababang uri sa estado ng buhay. Kasi nga, mahirap ang bentahan. Kasi nga, walang daanan na maayos. Tingnan mo nga, nakapaa lang yung si kuya, 'di ba? At syempre, kung hindi ako nanonood ng SMNI, would I feel this way? Maintindihan ko ba yung gaano kahirap sa atin? Mababago ba yung perception ko sa Pilipinas? Hindi. Kaya nga andito ako, pinopromote ko yung bansa natin dito sa Taiwan. Kasi nga, alam ko na maayos tayo bilang mga Pilipino. Matiyaga, mapagmahal, mabait, at syempre, hardworking. Dahil sa kakulangan ng infrastructure sa atin, walang daan, walang maayos na daluyan ng mga dapat ibenta sana, o di ba? Talagang hirap na hirap ang mga Pilipino. Kailan pa ba natin babaguhin yan? Ngayon na, di ba? So dapat talaga suportahan natin ang NTF-ELCAC kasi ang laki ng pagbabago nangyayari sa bansa natin. Imagine we have 7,600 41 islands and islets. We need farm to market roads para naman magkaroon na ng maayos na buhay mga kababayan na natin na nakatira sa bukid. And marami ba sila doon? Oo, marami sila doon. Isang lugar nga lang yung napuntahan ko, pero nakita ko kung gaano kahirap at inconvenient ang transportation doon. Sumakay pa ako ng kabayo para lang makarating doon. Imagine nyo yan. Kaya guys, alam mo, meron kasi ako nakikita and it's my experience. Kaya talaga may pinaghuhugutan itong sinasabi ko dito sa TikTok ko.